Dear Eat Bulaga.
Thank you, bossing.
Ako po si Ronnie Flomar, 33 years old. Isa po akong dispatcher sa isang hotel. Meron po akong tatlong anak. Ang simpleng hiling ko lang po ay para sa aking pamilya. Simpleng lalagyan lang po sana ng damitan dahil sa karton lang po nakalagay ang mga damit namin. At rice cooker, dahil sa uling lang po kami nagluluto, hindi ko po kayang bilhan ang pamilya ko dahil sapat lang po sa pagkain namin araw-araw ang kinikita ko at bayarin sa bills at bayad sa upa ng bahay. Minsan hindi po ako nakakaluto dahil minsan walang pambili ng uling. Nakikiluto lang po kami sa pamangking ko.
Okay.
Sana po mapansin niyo itong mensahe ko, Dabarkads. Malaking tulong po ito para sa pamilya ko. Maraming salamat. God bless po. Nagmamahal, Ronnie Flomar.
Pare.
PS, si Alan K po ba ay tao?
Tao? Pare.
Oo.
Pare.
Grabe si Ronnie.
Hawig.
Oh, pare.
Mataimtim na nakikinig itong tatlo. Tinanong ko si Atasha, ano yung uling? Anong uling?
Sabi ko, wish po.
Ha?
Hiling yun.
Wish.
<laughs>
Wish daw, wish. Wish daw.
Hiling yun eh. Hiling.
Oo, mali po ako doon.
Mali.
Alam mo na kung anong uling.
Huling...
Yung uling.
Uling...
Paalam.
Paalam. Hindi po ko alam.
Uling.
Uling, yung maitim. Maitim siya.
Ah!
Coal.
Huling isda.
Maitim na tuyo. Tuyo yun.
Coal.
Galing sa kahoy na natuyo.
Charcoal.
Oh.
Yeah!
Tinuruan mo ata eh.
Okay.
Yun, charcoal.
Oh, okay. Mayor, nahanap niyo na ba si Ronnie Flomar? Nandiyan ba?
Bossing, opo, nandito. Sinugod na tayo dito ni Ronnie.
Asan na si Ronnie?
Ronnie, halika. Eto si Ronnie. Asa si Chris?
Kape, kape.
Di mo kasama?
Hindi, iba yun.
Ah, iba yun.
Iba si Ronnie. Hi, Ronnie.
Ronnie Santiago pala yun.
Lalo. Ba't kumikiss ka, friend?
Bata pa pala ito si Ronnie.
33,
Welcome ko lang naman, Mayor.
Okay. Ano ba unahin natin? Yung...
Hi po, bossing. Happy birthday po, bossing.
Salamat, salamat. Okay, nandiyan na ba yung rice cooker ng Hanabishi na pinadala ko?
Ay, bossing, andyan na po yung rice cooker. Nandito na. Ando po, nakalagay po lahat doon sa van natin eh.
Tatlo yung rice cooker na pinadala ko.
Tatlo po. Rice cooker muna.
Nasaan na?
Rice cooker muna. Ayan, bossing.
Ay. Oh, ayan, isang pangmalakihan.
Ayan.
Ito.
Isang pang pamilya mo. Ilan na ba anak mo? Tatlo ang anak mo. Ito sa anak, kung iyan ang gusto mo. O, kung gusto mo naman.
Pag may family reunion.
Pag may reunion kayo, ayan. Oh.
Wow!
Nakita?
Oh, dalawa yan.
Oh, nasa pa yung isa?
Ang laki niya. Tatlo talaga.
Opo, bossing, dalawa po lang, pero 3 in 1 ata po ito.
Ay, opo, Tama.
Opo, hindi lang pang saing. Pwede na rin pong pang steam ito. Kung ano iluluto nila, pwede rin lagyan ng sabaw.
Oh, ilabas niyo yung isa pa.
Steamer.
Sinukpit niyo, no? Sinukpit niyo, no?
Ay, ilabas. Ikaw ilabas mo, ikaw nagkano yan.
Joke lang, joke lang, joke lang. Oh.
Alam mo, Mayor, may balita ka.
Ang assignment ko, hanapin lang si Ronnie.
May balita kami si Mayor, may department <laughs> store na.
Opo, Boss Joey.
<laughs>
Boss Joey, ano ko ba, sikreto lang natin yun. <laughs> Hindi ko nga nagsasabi.
Oh, yun na nga. May pwedeng maliitan na luto, pwedeng pangmalakihan. Ay, yung unang hinihiling niya, yung lalagyan ng damitan.
Lagayan ng damit, bossing.
Ah, ah.
Yung damitan po.
Ah, ah. Nandiyan ba?
Ito po, bossing. Ito yung damitan.
Ay, eto.
Ito, di gulong pa to, ha?
Oh?
Wala yata. <laughs> Wala yata.
Ayan.
Oh.
Oh, hindi na sa karton nilalagay yung kanyang mga damit.
Mga damit.
Para hindi na sa karton nilalagay yung mga damit nila.
salamat po, bossing.
Ilan ba anak mo? Ilan ang anak niya?
Bossing, tatlo po, bossing.
Ah, nga pala. Basa ko nga.
Tatlo.
Opo, bossing.
Kayo ba'y nagpakasal na?
Opo, kasal po kami sa ano, sa mayor po.
Wala man lang nagregalo sa inyong ganito, tsaka kaldero.
Oo nga. Sino yung mga ninong at ninang nyo? <laughs>
Ilan ba ang ninong?
Meron naman po nairegalo, kaso po nag-pandemic po na naiwanan po namin sa GMA Cavite yung mga iba po namin gamit.
Ah.
Boom. Yung ang trabaho niya, ika, eh, dispatcher. Anong ginagawa ng dispatcher sa hotel?
Bossing, taga-tikim po ng pagkain bago po ilabas ang mga guys, bossing. Ako muna yung tumitikim. Kung maalat ba, bossing, o ano siya, bossing, mataba.
Grabe pala yung dila mo, nababayaran.
Oo. <laughs> Yun yung work.
Siya pala si Mr. Tikim.
Talagang ganun, ikaw muna titikim.
Opo, kasi para po pag nailabas po sa ano sa guest, hindi na po maiwasan na po yung complaint. Hindi na po babalik sa amin yung sisi.
May nangyayari na ba na tinikman mo?
kasi,
Ay, hindi pwede to.
Tinikman mo.
Ganon.
Opo, maraming beses po. Kaso minsan di naman naiiwasan yung mga kusinero nagagalit sa akin kasi lalo kung maraming niluluto.
Paano pag nagagalit sa'yo, sinacharge na lang sa'yo?
Hindi naman po. Pinapaulit ko lang po kung kaya naman po talagang pakiusapan.
Ang nangyayari pala doon, bossing, pag tinikman niya na at hindi pwede, pinauuwi na
Oh.
Uwi na niya.
sa kanya, dinidispat niya na sa bahay nila.
Oh, yun.
<laughs>
Hindi yata.
Kaya pala saingan na lang yung hiningi.
Ay!
Hindi yata
Hindi, pero...
Sarap pala trabaho nito si Ronnie.
Oo, pero ito ba, may course ba to? Masarap ang trabaho. May kurso ba yan? Makapag-enroll nga. Taga-tikim?
Sa akin naman po, high school graduate po ako. Experience lang po dun sa iba't iba kong pinasukan na ano na mga ibang restaurant din. Doon ako na-assign.
Okay.
Tsaka hindi lang naman po yun yung trabaho na ginagawa ko kapag tapos na yung shift ko, kung bakante yung hugasan, naguhugas po ako.
Yun.
Remote, ikaw tagahugas, ikaw pa tagatikim.
All around si Ronnie.
Opo.
Eh, teka, may rice cooker na. Nasaan yung rice? Mas maganda yan kung may rice, ano?
Ay, bossing!
Ah.
Bossing, eh, sabi nga ni Boss Joey, may grocery ako.
Ay!
Eto na, sagot ko na yung bigas, bossing.
Ayan! Oh, okay.
Sagot ko na yung bigas. <laughs> Sagot ko na, ayan, oh.
Ayan, oh. Oh, ha?
50 kilos ang bigas na yan mula sa Grace Mart.
Wow.
Dalawang sako yan para tig-isang rice cooker.
Oh.
Kailangan yung isa dito mo gagamitin, yung isa doon, ha?
Ay, may nakaano lang yun, ha?
Oo.
Nakadesignate na.
Sige, congratulations, Ronnie, ha?
Maraming maraming salamat po, bossing. Happy birthday po, bossing.
Sige,
Mama Chup Chup po.
Sige, salamat, salamat.
Congrats, Ronnie.
Maraming salamat po. Malaking bagay po para sa pamilya ko to, bossing.
O, ingatan mo magkasipon kasi pag may sipon ka, wala kang
Very good.
Walang panlasa.
panlasa, ha?
Oo.
<laughs>
Tsaka ingatan mo pag tumitikim ka nung ano, yung tsokolating tableya.
Oo.
Ano, malimit makapaso sa...
Tatabang yun, tatabang.
<laughs> Makalimit makapaso sa
Congratulations sa'yo.
Okay.
dila yon.
At shoutout na rin sa mga anak at pamilya mo.
Ayan.
Sige, Ronnie, masaya kami natupad ang iyong simpleng hiling na
Maraming maraming salamat po, Dabarkads, bossing.
Healing.
siguradong malaki magiging tulong sa iyong pamilya. Nagmamahal, Eat Bulaga.
All right.